Hey guys, and welcome back to my channel. So, today is my first vlog and today is pag-uusapan natin kung paano kaya ginawa ang pyramids. Curious about pyramids. So, ano kaya ang pyramids? So, pyramids are monumental structures with polygonal. So, with triangular sides converging at an apex. So, ang ibig sabihin daw, ang mga pyramid ay mga monumentaling struktura na may polygonal sa tuktok or apex. Sabi nila, famously built in ancient Egypt as tombs for pharaohs. So, ibig sabihin, itinayo sa sinaunang Egypt bilang libingan ng mga paraon. Tulad ng pyramid sa Giza na maging symbolizing power and alternate sa kabilang buhay. So, ito daw ay pinaniniwalaan nilang kapangyarihan sa pinaniniwalaan nila kapangyarihan sa kabilang buhay. So, ngunit meron ding kahalintulad ang pyramid ng struktura sa Mesoamerica para sa mga ritual daw and showcasing advanced Asian engineering and diverse cultural significance as enduring symbolize or symbols of civilization. Sa hindi nakakaalam na matatagpuan ang pyramid sa pinakamarami at pinakasikat or famous na Giza Saqqara. Meron din sa Mexico na may mga pyramid ng Maya at Aztec. Hindi kasi ako makakaano, guys. <laughs> And Turin or Chichen Itza sa Sudan. Sa Sudan naman ay mas marami pang pyramids kaysa Egypt daw. Mas marami daw to. And At sa Peru naman, may pyramid na Asian civilization. So, nag-search ako, guys. And matatanong natin sa ating sarili kung paano nagawa ang pyramids. So, ako din, curious din ako kung paano yung ginawa kaya nag-vlog ako ngayon. And ito yung topic natin ngayon. So, based sa search ko sa Google, is sabi na libo-libong mga manggagawa ang nagtulong-tulong upang magawa ang pyramids. Okay, sa tingin kong hindi sila alipin gaya ng nakita natin sa movie. So, ibig sabihin, skilled workers sila, stone cutters, engineers, carpenters, at laborers. So, parang ganun ang ano, ibig sabihin, kung gumawa nga sila ng pyramid, so, malaki yung bato or stone, big stone yung ginamit nila para maging, ano yun, <laughs> para maging pyramids. Lang kayo kung <laughs> ano yung ideya nyo kung paano yun ginawa yung pyramids. So, yung bato na yun is ang bawat limestone block ay ano, baka ano yun, yung bigat niya ay maaring 2 to 5 ang bigat. So, baka katas ng mula sa mga Quarry Giza na ano, malapit lang siya sa Quarry Giza. Sabi nila, ang pinakamalaking or the big stone is tinatawag ng King's Chamber na umabot ng 70 tons. And ngayon is tatanungin natin kung ano yung mga tools, anong mga tools ang ginamit nila sa paggawa ng pyramids. So, kasi noon is wala pang mga bakal, ganun. Wala pang bakal na pwede mong gamitin or para maging ano, or okay, so base sa akin lang to is baka gumamit sila ng copper tools, pait, lagar, yung martilyo naman is ano naman yun is parang bakal lang naman yun eh, yung martilyo. And para mukhang gumamit sila ng wooden slides para hilain yung Stones. Paakyat, ganun. And ramps para maakyat ang mabigat na blocks. So, ano kaya yung mga tools na ginamit nila para mapaakyat? Kasi wala pa nung bakal. Ano kaya? Comment lang kayo kung ano yung ginamit nila. Ang posibleng paraan is ramp system. Baka straight ramps ang ginamit para ano, mahaba at pataas na daan kung saan saan nakahila ang bato. Kung zigzag or spiral ramps naman, kung ano, kung ang ano naman na bato ay, kung ano naman nila ay paikot sa pyramid yung papunta sa taas. Pwede naman ano, kung simula tapos spiral ang ano para tumataas. Or di kaya ginagamitan ng tubig para mabilis ang ano, madulas ang buhangin at mas madali hilain ang mabigat na bato. Pero nakakagulat rin naman kung gaano ka-exact yung alignment. Halos perfect ang pagturo sa north. Pantay halos lahat ang sides. Pantay-pantay ang lahat ng angle. Based sa ano, search ko sa Google is 20 to 30 years bago matapos. Kaya sa madaling sabi, kahit walang modern machine is nagawa pa rin nila dahil sa talino, disiplina, at maraming taong nagtutulungan. Kaya nagawa nila yun. So, yun lang yung curious ko is. Curious lang naman kasi ako paano yun nagawa. Kasi noon, wala pa namang bakal. Kaya, yun lang yun guys. Thank you sa panonood and don't forget like, share, and subscribe to my YouTube channel. So, ngayon mga ka-shiners is dito na nagtatapos ang aking vlog. So, goodbye and thank you for watching. So, aabangan nyo lagi ang vlog ko and don't forget click to notification bell.
Para updated kayo sa upcoming videos ko, and bye-bye!